Hi mga people! For today's video, meron na naman akong follower na nag-message na naman sa akin, ginawa akong doktor. Kasi nagtatanong siya kung may paraan pa daw ba para magpahaba at magpalaki ng ratbo. So ngayon, bago ko sagutin yan guys, kung ikaw ay hindi pa nakapag-follow sa akin, i-follow mo na ako para updated ka sa mga latest vlog ko. So sa follower ko na nagtanong, yes, meron pong way para magpalaki at magpahaba ng ratbo. Pero yun nga lang, kailangan mo ng malaking halagang pera. Kasi by surgery po ito. And uh, ito yung, yung alam ko na safe. Para sa akin na pa, safe. Kasi may nakita kasi ako before sa YouTube na yun na nga, uh, may video doon na doktor na pinakita niya yung way kung paano mapalaki at mapahaba yung ratbo. Meron naman akong ano guys, alam na paraan para magpalaki ng ratbo. Kaso nga lang hindi siya uh, advisable and hindi siya safe. Kasi kung napanood niyo yung nag-viral na video na sa Jessica Soho ata yun, Kapuso Mo Jessica Soho na palabas, uh, ano doon, in, ay ano doon na mayroong tatlong kalalakihan na nagtry gumamit ng petroleum, and yun, after a year, nagkaroon ng ano ng infection yung kanilang ratbo dahil yun nga, sinubukan nila kasi siguro mga hindi sila pinagpala, and then sinubukan nila yung ganong way at ayun, ang problema sila kasi uh, alam niyo naman na yung petroleum jelly guys is ano yan, uh, kapag ka mainit, parang ano siya, nalulusaw, parang natutunaw yung ganun. So, hindi ho siya maganda talaga. So, kung ikaw nagbabalak ka and kung afford mo naman, much better na yung surgery, surgery na lang, by surgery na lang para safe ka. Kung ako yung lalaki guys, magiging kontento na lang ako sa kung ano yung binigay sa akin, sa kung anong laki at haba ang meron ako. Kasi, alam nyo guys, wala naman yan sa laki or haba eh. Yes, uh, ano, uh, may mga kababaihan talaga na naghahanap ng ganong mga sizes, pero para sa akin, hindi ko babaguhin kung anong meron sa akin kasi ang gagawin ko na lang is bumawi ka na lang sa performance. Kasi aanhin mo naman yung laki at haba kung walay naman yung performance, 'di ba? So, hindi mo na kailangan gumastos ng malaki or ilagay pa sa alanganin yung buhay mo para lang uh, matup, uh, I mean, para lang ma mangyari yung gusto mo na mahaba at malaking ratbo. So, may mga times din kasi na kapag nag-undergo ka ng surgery guys, uh, possible din na, kumbaga, hindi maano ng katawan mo yung in-insert. Kasi sa video guys na nakita ko sa YouTube, uh, yung doktor kasi is may ini-insert doon sa ratbo mo para humaba siya at lumaki. So, kung halimbawa man na i-reject yon ng katawan mo, possible na ma-infection ka din. Kasi para lang din yan nagpatangos ka ng ilong eh. Diba? Kapag nagpapatangos tayo ng ilong, may ini-insert na silicone doon sa ilong mo, Gore-Tex man yan. So, kung hindi siya, ano, hiya, hindi hiyang yung katawan mo, magkakaroon ng allergies or infection. So, ganun din yung mangyayari doon. So, gagastos ka ulit para sa surgery na naman para tanggalin yung, ano, yung in-insert doon. So, para sa akin, ano na lang, accept the fact na ganyan na talaga yung laki at haba ng ratbo mo. Hindi mo na kailangan baguhin yan. Gaya ng sabi ko, bumawi ka na lang sa performance. Kasi, ang mga kababaihan guys, uh, bumabase yan sa performance. Hindi ko naman nilalahat ha, kasi meron namang kababaihan na kontento na lang kung ano yung meron yung mga partner nila. So, yun lang guys for today's video. Sana nakapag-follow ka sa akin and sana nagustuhan mo yung topic natin ngayon. So, thank you guys for watching.